Gusto mo bang mag-alaga ng mga koi pero wala ka pang budget na papagawa ng concrete pond? Tara, samahan niyo po ako at ititour ko po kayo dito sa aming budget-friendly na trapal pond, pero same system na rin po siya ng mga concrete pond. Kahit trapal pond lang po siya, kaya niya mapaganda at mapalaki ng mga koi. What's up guys? Good day po sa inyo lahat, sa lahat po ng mga kahabi natin dyan, and welcome back to another video. So for today's video guys, itutour ko po kayo dito sa ating grow-on pond na nasa likod ko. Dito po tayo nag-groom ng mga isda kung saan kung mga sumasali tayo sa mga grow-out competition, dito po natin sila pinapaganda at pinapalaki. So itutour ko po kayo ngayon dito at ipapakita ko po sa inyo yung bawat parts ng ating pond at explain ko sa inyo kung ano yung mga purpose nito. Kaya kung balak mong gumawa ng budget-friendly na pond, make sure na tapusin niyo po itong video na to at sure ako na may matututunan ka sa paggawa o pagbuo mo ng sarili mong pond. Kaya sa mga kahabi natin dyan na naghihintay sa update natin dito sa pond natin, sa ating grow out pond, tara! Ito po yung ating pond guys. Simulan po natin sa mga parts or materials na ginamit natin dito. So gumamit po tayo dito ng trapal. Ito, Maruyama po yung brand na ginamit po natin. Normal na trapal lang po yan, di po yan yung mga pond liner. Medyo mahal din po kasi yun. Yung kahoy na ginamit natin dito is coco lumber. Gumamit po tayo ng 2 by 3 inches at saka 2 by 2. Yung dimension po ng pond natin is length niya is 6 feet. Yung width niya ay 4 feet at saka yung height niya 3.4 feet. So equivalent to 2 tons mahigit yung volume ng pond po natin. At ayan, nilagyan po natin ito ng harang para po kasi dun sa mga alagang isda po natin. Yan, may liit pa po sila dati nung nilagay po natin dito at may tendency na tumalon po yung mga alaga natin. For safety na lang po sa mga alagang isda natin, naglalagay po tayo nito. Net po siya at yung ginamit po natin dito ay kahoy. Pero kung may budget kayo, pwede nyo gamitin ay yung PVC para okay lang po siya kahit na mabasa. Di po kagaya ng kahoy na katulad nito, yan, nababali po siya. Naglagay din po tayo ng roofing. Plastic lang po yung ginamit natin dyan para makatagos pa rin po yung sunlight. Para sa health as a skin quality natin mga alagang isda. As a safety na rin para di po malagyan ng tubig ulan dahil napaka acidic na po ng ulan natin ngayon. Para safe lang po yung mga alaga natin. At tip po natin sa mga kahabi natin dyan, isa rin po ito sa natutunan ko sa pagbuo ng mga trapal pan. Dapat yung pag gumawa kayo ng pan, takpan nyo rin po yung labas para di po siya madaling mabasa at di po mabilis na masira po yung kahoy natin. Dito na area, di ko po siya nilagyan dahil may shade naman siya dito. So ngayon, open ko na po muna to para may pakita ko po sa inyo yung skimmer at saka yung bottom drain nitong pan po natin. Mga alambre lang po yung lock na ginamit natin dito guys, kaya napaka-simple na po talaga nitong setup natin na to.
Yan. Tsaka pwede na po natin itong tanggalin. May mga nagtatanong po na kung ano po ba yung purpose nitong skimmer dito sa ating pond. At yan, kung mapapansin nyo po guys, napakarami ng bula. Di ko pa po kasi napapakain itong mga alaga natin at gutom na po yung mga beneficial bacteria na nasa biofilter po natin. Itong skimmer po natin, ito po yung dito po dumadaan yung mga dumi na nasa surface ng pond po natin. Kagaya po ng pag nagpapakain po tayo guys, may mga ano po yun, may mga oil, dahon rin, or poop na mga alaga natin na lumulutang. May ibang poop na mga isda natin is nasa ilalim lang. Yung iba is lumulutang. Kaya dito po siya nahihigop. Dito po napupunta sa skimmer po natin. Kaya napakalaking bagay po talaga na may skimmer po tayo sa ating pond at di po kumpleto yung pond setup natin pag wala po tayo nito. O, ito po yung purpose niya. At kung itong skimmer dito po siya sa ibabaw or dito po sa surface ng pond po natin, meron naman po tayong bottom drain o tinatawag natin na bottom drain at doon po siya sa ilalim. Yun po yung same lang po sila ng purpose nito, pero yung bottom drain naman is yun, doon po dumadaan yung mga dumi ng mga alagang isda natin o kahit anong dumi na nasa ilalim ng pond po natin, doon po siya dumadaan. Dahil na-connect po itong skimmer natin at saka yung bottom drain, na-connect po siya. Ito po yung pipe niya, ito po yan sa skimmer. At papunta po yan dito. Ito yung skimmer natin at saka ito po yung bottom drain. Each drain po natin is meron po siyang sarili niyang drain para pag nag-drain po tayo ng dumi dito sa pipe natin, dahil nakaangat po kasi itong filter natin na to, pwede po tayo mag-drain dito. At ito po yung drain ng ating bottom drain po natin. So nakakonect po siya dito sa filter po natin. Ito po yung ating filtration setup dito guys. Gumamit po tayo ng sirang refrigerator, yung frame niya. Yung unang setup po natin ito is gumamit po tayo ng mga drum. At yun, naisipan ko na mag-change ng setup para mas mabilis po siyang linisin. Pero makikita nyo naman po may mga video po tayo, complete setup po natin dyan sa channel po natin. Kung gusto nyo pong balikan yung mga setup po natin kung paano nag-evolve yung setup natin hanggang sa mapunta sa ganitong klase na setup. 1 year na po ata mahigit itong ating pond. So far, okay naman po yung pond natin. Nag-stable naman po siya lahat. At yan, makikita nyo para na rin siyang concrete pond. May mga lumot na rin dito. Napakaganda na po ng environment ng pond po natin na to. Yan po yung main pond natin nun. Pero mas maliit po yung volume ng tubig niyan. Pero yung size po niyan is 12 feet yung haba po niya, pero 2 feet lang po yung kanyang lalim. Konti na lang, magawa na po natin yung main pond po natin. At yun ay times 2 po ng pond po natin ito, pond volume po natin dito. 12 feet po siya at nasa mga 3 feet po yung lalim niya. Yun po yung pinakamalaking pond na susubukan po natin gawin. Nagamit din po ay trapal at saka kahoy. Pero yun, abangan nyo na lang po kung ano yung gagawin natin doon. So isa rin sa napaka-importanteng parts ng ating pan is yung aeration. So ito po yung gamit natin dito na aerator. Gamit po natin ay Hylia CP60. ECDC na po siya guys, kaya okay lang po pag nagkaroon ng power interruption dito sa amin na wala ng kuryente, automatic mag-on lang din po itong aerator po natin. Kahit mga ilang oras po yung brownout, okay lang dahil may aerator naman po tayo, kaya di po maubusan ng dissolved oxygen yung mga alaga po natin. Yung pipe po na yan, yan po yung output ng tubig natin. Papunta po yan dito sa ating filtration. So ngayon tapos na po tayo dito sa ating pond na na-explain ko naman po ata yung mga parts nitong pond po natin. Ngayon, pinaka-importanteng part ng ating pag-aalaga ng mga isda na di po pwedeng wala talaga is yung filtration system. Dahil pag wala tayong filtration system, napaka bilis pong dumumi ng tubig natin at sure ko na araw lang patay na po yung mga alaga natin. Yan, kung mapapansin nyo yung mga alaga natin, napakalaki na po nila dito sa pond po natin. Pero nung nakuha po natin sila, nasa mga 6 inches lang po sila. At nag-groom po natin sila ng maayos, kaya lumaki po sila ng katulad nito. So ngayon, punta na po tayo sa ating filtration system. Yung ginawa ko dito ng takip is ito lang ding takip ng ref natin. Open po natin to guys. Ayun. So ito po yung ating filtration system guys. Ito po yung dahilan kung bakit malinis at crystal clear po yung pond po natin. So dito po napupunta yung mga dumi nila. Ayan. Kung mapapansin nyo yan, mga dumi-dumi na yan. May dalawang parts po yung filtration natin. Ito po yung biological at saka mechanical filter chamber. So ano po ba yun? Importante po kasi na tama po yung pagkakasunod-sunod ng filtration din natin para maging effective po yung setup po natin. Hindi po pwede magbaliktad yung mga filter media natin or yung filter chamber natin. So yung una pong chamber natin galing po dito sa ating drain pipe, dito sa ating skimmer, sa ating bottom drain is itong chamber po na to. Ito po ay mechanical. Itong first chamber natin, dito ko na rin po nilagay yung ating UV light. Yan po yung ating UV light. Ito din po ay settling chamber or radial filter. Yung dumi niya, nagsisettle din po dyan sa ilalim niya, mga itim-itim na yan. Tapos pag angat niya po, ito naman po yung output ng tubig papunta dito sa chamber po natin na to, which is ginawa din po nating radial. Mechanical media natin, which is yung ginamit po natin ay filter brush. Pero kung wala pa po kayong budget, medyo pricey din po kasi itong mga filter brush. Yung gamit ko po nun is yung mga kulambo, yun po yung gamit ko. Yung napaka-importante po kasi dito guys sa mechanical, sa as na-observe ko na din, is dapat walang disturbance sa tubig para makapag-settle po talaga yung mga dumi sa ilalim. Ito po yung input ng tubig papunta sa bio chamber natin. So dito po sa mechanical chamber natin, ito po yung nagtatanggal ng mga solid waste ng mga isda po natin o ng pond natin Kagaya ng mga poop nila or kung ano pa man yung mga lumulutang sa surface ng pond po natin, dito po siya nahasala. Pagdating naman po dito, pagpasok po dyan ng tubig, nakapunta po dito sa ating biological filter chamber. Ito po yung chamber kung saan nakatira o nag-housing yung mga beneficial bacteria na dito naman nagkukonsume ng mga harmful na mga chemicals gaya po ng ammonia na napakasama po sa mga alagang isda natin. Dito po nag-housing yung mga beneficial bacteria sa mga filter media na nilalagay po natin dito. So open po natin. Tiles lang po yung ginamit ko dito na pantakip. So dito po nakalagay yung mga, ito po yung mga filter media natin as bio. So meron po tayong mga pumice, lava rock, ceramic rings, yung mga bucky roll na dito na rin. Tsaka dito na po natin ilagay yung talaba shell natin for pH ng ating pond. Meron na din po tayong aerator na konti, konti lang naman para di po masyado ma-disturb yung mga beneficial bacteria natin, para pandagdag lang din po ng oxygen or ng dissolved oxygen sa tubig po natin. Ito po yung pump natin. Ang gamit po pala natin dito na pump ay dun sa mga nagtatanong, Aquaspade E6000. So 6,000 liters per hour po yung gamit natin dito. So each chamber po natin, meron din po siyang drain para madali na lang po siya linisin. Ito pag hinugot po natin to, matatanggal na po lahat ng tubig dito sa pond po natin. Kaya pag nalilinis ako, kung gusto niyo makita kung paano natin to linisin, kung gaano kabilis itong linisin, meron po tayong video dyan kung paano tayo may maintenance dito sa pond po natin. So yun guys, sana na-explain ko po ng mabuti <laughs> or ng maayos yung mga tanong nyo about dito sa ating filtration setup. Kung gusto nyo pong makita kung paano natin to binuo, lahat-lahat ng setup natin na to, meron po tayong complete video dyan. Check na lang po dyan sa channel po natin at makikita nyo po dyan kung paano tayo gumawa ng frame dito sa pond po natin na to, kung paano po tayo naglagay ng filtration, ng bottom drain, ng skimmer, kung paano natin nilagay or sinet up itong ating trapal dito para malinis po siyang tignan. Ayan, malinis po yung pagkakatupi nitong pond natin. Yung trapal. Ayan, malinis po siya. Meron po din tayong video dyan. So, browse na lang po dyan sa channel natin sa mga video po natin dyan, mga kahabi. So, kung umabot ka po sa video na to, maraming salamat sa panunood mo. And I'm inviting you to please subscribe sa channel po natin. And click na rin po yung notification bell natin dyan para ma-notify ka kung may mga bagong videos tayo na i-upload. Lalo na kung gusto mo mag-alaga ng mga koi, yung mga basic lang naman, yung mga budget friendly na mga ideas, meron po tayo dito. So ayun, leave ka na rin po ng comments dyan kung ano yung tingin nyo sa video natin at kung ano pa yung mga questions nyo about dito. Kung kaya naman po natin sagutin, sasagutin po natin yan. Kung hindi po natin alam, mag-research po tayo at magtatanong po tayo sa mga kahabi po natin na may alam about dyan sa mga tanong nyo para masagutin po natin yan. So ayan na po mga kahabi. Maraming salamat po sa inyong panonood.